Dito tayo sa harapan mga ka-fishing. Mukhang malaki, padawi ni Bernie.
Wow! Huwag ka muna magbulog, John. Nakuha na yan, John. Ha? Nakuha na yan. Sabi ko, huwag ka muna magbulog. Hindi nga siya nakuha kanina. Magbulog ka naman. Hilay mo na dahan-dahan, ha?
Sayang to, baka malaki.
Oh.
Pwede mo na yung ganso yun.
Dito ka magila. Andito na, John.
Diyan na.
Halika dito, ha. Dito ka magila. Ito.
Sumabit?
Ito, ha. Payaw na doon. Hilahin mo na. Hilahin mo sa'yo. Tika, sa ito. Oh. Diyan ka pa naman naggila. Dito ka magila, ha. Saan ka magila? Dito. Hilahin mo sa'yo doon.
Mikis na, mikis na, mikis.
O, diyan ka na doon magila. Diyan ka na. Yan yan lang ah.
Wala pa. Ito medyo mukhang malaki-laki yung padawi ni Bernie.
Yung ganso dito na. Gusto mo magila dyan. Nagpupunta na naman yan dito. Hilahin mo na diretso, ah. Pre, pre.
Ba't may padawi rin siya?
Inyuran to.
Lalayan mo lang ha. May padawi rin ba yan yun?
Laki oh.
Malaki? Ayun o, ilalim.
Oh. Salmon.
Ha? Laki salmon?
Nakapatami ka dyan? Ay, salmon. Sa isang kanya pala yan.
Baka sa kanya yun.
Okay na.
Okay, John.
Malapit na to.
Nagkakagulo tong dalawa. Ayun, salmon, John.
Laki oh.
Okay. Ay, nakapadawi ng salmon si John.
Yun, ganso ulit yun.
At ito kay Bernie.
Ayun o, sa harapan.
Tara dito, ito malapit na.
Ay, layo, wala pang bato-bato. Sampung pa pa yung sa ng alay.
Walo lang to.
Ito, medyo matagal-tagal, medyo mga mabigat, mga ka-fishing.
Gusto ka dyan tayo, ilagay ko dyan yung ano.
Not.
Konti sa taas. Ay, yung bato-bato para maging malalim yan.
Salmon. Ay, salmon!
Salmon man, release, malaki. Ito na. Kunin mo na yung ganso dito ha. Sumama na siya oh.
Masama na?
Kaya may ganso.
Andiyan oh.
Kunin mo na nga dito. Nylon na, tapa kami nylon. Boss Mac, excuse na. Laki oh.
May porsyento ako dito. Yung mo.
Huwag ka dyan na, dyan ko ilagay bato-bato. Ito.
Ayan na, ayan na. Medyo malalim pa konti.
Laki.
Bak, iwas-iwas ko sa makina ka.
Lapit na Bernie, malapit, malapit na bird.
Bimulan.
Medyo malaki. Malaki, malaki.
Tayo naman gaganso ako dito.
Malaki rin dito, kanina pa. Salmon naman sa kanya. <laughs>
Tinig kayo.
Ganso kayang ganso dyan, tinataas ko naman.
Malaki salmon, padami niya.
Diyan, ito na John. Isang ikot na lang dyan, isang ikot. Isang ikot ha, paikotin mo na ito.
Ito, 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 medyo malaki.
Isang ikot lang. Ayun na.
Ito, laki.
Ayun na.
Yun! Laki!
Tamo.
Woo! Ang laki, madami.
Tukin mo na.
Ayun o.
Ang kilo ko dyan.
At ito, isang pa din, sa wakas. Ang laki. Kay Bernie. Ay, padami niya.
Picture na boss, picture.
Bisi mo na kita, oh. Taas mo muna. Ito, padami ni Bernie.
Laki.
Grabe laki. Mga ka-fishing, medyo matagal-tagal sinampa, medyo malaki pala. Ito, mga meron sigurong apat na kilo. Apat, apat na kilo o lima. Medyo malaki.
Nalunok.
Buti hindi bumigay yung ano. Hindi bumigay yung nylon. Malaki-laki.
Tawag ka magtawag-tawag ng ganso, pag isang tawag yan ha. Lalo,
Ito, laki. Laki mga ka-fishing.
hoy! May porsyento ako dyan, paano ba yan?
Tayo.
Junioran. May, masig, masigang talaga yung salmon niya. <laughs>
Sigang na talaga yung salmon. <laughs>
Ang laki. Oh.
Sigang yung salmon. Sabi ko boss, manghuli ako malaki.
Kaya nga eh. Nagkatotoo yung sinabi mo eh. Kaya makahuli ka na medyo malaki. Malaki isda dito. Sa spot na to mga ka-fishing. John, manghuli ka rin John.
Sigang natin salmon mo.
Manghuli ka rin ng ganong kalaki.
Mas malaki pa.
Kay Bernie. Kay Bernie, Bernie.
Palit na yung sa liwanay.
Yun, mga salmon ni Junjun.